Good morning mga friends. Ito na ngayon ang aking garden. Ayan. Inilagay ko sila sa lilim. Tingnan nyo friends. Kaya ayan may stone. Kasi kinakalkal sila ng manok, kinakalahig ng manok. O, ayan. Black velvet. Yan. Oops. Ayan na sila ngayon. Ang aking munting garden. Ayan. Ayan. Kaya din may bato, may stone, kasi kinakalahig sila ng manok. Ayan. Ayan. Mapapansin nyo, malilim. Nilagay ko talaga sila sa gilid ng bahay na may puno, sa ilalim din ng puno. Ayan, oh. Ayan. Ang aking halaman. Itong isa na to, naging ganito na. Kasi kinakalkal ng manok ang puno niya. Yan.
Yan na ngayon ang aking halaman. Ayan. Rose. Ayan. Napansin nyo, may mga bakante na rin. Ayan. Yan na ngayon ang aking halaman. Naluto ay dahon niya. Kaya nilagay ko na dito sa lilim. Wow, mahaba na. Ito din. Kaya nilagay ko siya dyan. Sa lilim. Ito yung aking halaman na 20 years nang mahigit. Yan. Ito, katatanim ko lang. Ito din. Katatanim lang din. Yan.
Ito, bagong tanim lang din to. Ito ang rose. Tingnan friends. Ito, basil. Nilalagay ng anak ko sa pasta. Ayan. Apat na puno sila. Yung iniripat ko dati. Yung kailan lang. Ayan. 1, 2, 3, 4. Yan ang iniripat ko. Yan. Inilagay ko ito nasa ilalim ng dalandan. Yan. Kakatanim lang din. Wow. Ang ganda niya, oh. Ang dahon. Ito din, katatanim ko lang ngayon umaga. Yan, Lucky Bamboo. Ayan. Nasa ilalim sila ng dalandan. Lalagay ko sila sa mga ilalim ng puno. Kasi sa init ng panahon ngayon, syempre nalalanta. Malakas matuyo ang kanila. Pag diniligan ko, malakas matuyo. Yan, kaya nilagay ko sila dyan sa ilalim ng puno.
Itong desert rose, laging may bulaklak. Ayan. Laging may bulaklak.
Naiwan ko pa yung inumin ko. Di ba inumin ko kanina, hindi ko nainom?
Oo, yan. Yan.
Wala nang laman.
Yan ang aking munting halaman, halamanan.
Eh, ikaw ba kumain ng suman na rin? Hindi mo inubos.
O, paano, mga friends? Bye for now. And thank you sa mga nanonood ng aking video. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Bye for now.